So hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys ay meron na naman tayong panibagong ligo challenge. So dahil yung mga ginagawa kong ligo challenge ay medyo nag-trending siya kasi alam nyo guys, itong YouTube channel ko ay hindi talaga siya umusad. Kaya nitry ko tong ligo challenge. So ngayon medyo umusad naman siya and nagkakaroon na ako ng mga viewers, and then yung mga ano ko, yung mga subscribers ko, tumataas na rin sila. Then yung revenue ko ay tumataas na rin ng dahil sa ligo challenge. So ngayon, <laughs> dahil ayun nga, maayos naman yung ano, yung kinalabasan ng pagliligo challenge ko. So ngayon ay dito na naman tayo. So kung nakita nyo kung ano yung ginagawa ko dyan, tawag po dyan ay balon. Yes, sa probinsya po namin tawag po dyan balon, kung saan dyan kami kumukuha ng tubig na ipangliligo namin at gagamitin namin sa pang-araw-araw. Dito kasi sa lugar namin guys ay walang masyadong supply ng tubig sa gripo. Kaya laking tulong tong balon sa amin sa pang-araw-araw na gagamitin namin sa tubig. Kasi napaka-importante ng tubig guys. Makikita nyo yung mga ganyan sa mga probinsya. Yan po yung ginagawa nila. Diyan po kami nagsusupply ng tubig. Ayan po. So ayan. Napakalinaw. Ayan, pamangkin ko po yan. <laughs> Napakalinaw po ng tubig dyan. At saka napakalamig. So, ayan. So, ngayon. So, bago ang lahat guys, while waiting po tayo, bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ko itong channel ko. Tulungan niyo po ako na sana po mapadami po itong, ano ko, itong subscribers ko. Kasi ito na lang po yung pag-asa ko na sana dumami yung mga ano ko dito kasi ipapaayos ko sa bahay namin guys. So, ayan. So, dyan po kami kumukuha ng tubig. Ayan. So, kung gusto niyo pong mag-visit sa probinsya, marami po kayong makikita mga ganyan po. Na dyan po sila kumukuha ng supply ng tubig nila. Ayan. Lalong-lalo na dun sa mga hindi talaga maka-afford ng gripo, tubig sa gripo. So, yan po yung ano nila. Yan po yung solution nila. Ayan. So, i-ano nyo po ha, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang ating channel at i-click nyo rin po yung like button. Ayan. Sobrang lamig talaga dyan guys.
At saka, i-click nyo rin po yung notification bell all natin para updated po kayo sa mga next ko pang gagawin ng mga ligo challenge and then mga other videos na gagawin ko dito sa aking YouTube channel. At saka po pala, maraming maraming salamat po sa lahat po na nag-subscribe po sa ating channel. Laking tulong po kayo sa akin kahit na medyo nagagalit pa si YouTube sa atin. Pero sige lang, care lang. Para sa views. <laughs> Char. Ayan na guys. Ay, oh my God. Hugas-hugas. Ganun. Ayan. Diba? So, sa mga nagtatanong po kung saan nga ba nanggaling ang tubig sa balon. So, itong tubig sa balon ay hindi po siya katulad sa yung mga nakikita natin sa gripo na may nagsusupply po ng yung doon po sa bukid, nanggaling ano. Ito pong amin ay hindi po siya sa bukid or sa other na mga yung katulad nung sa Maynila na water ano nila. Ito po ay sariling tubig po na umaawas po sa pinakailalim po ng balon na hinuhukay po namin. So, dyan po nanggagaling po yung tubig na nagsusupply din sa balon. So, ayan po.
Bibiling ko na lang yung isa mong usok jeep. Bibiling ko na lang yan kasi parang... Oh, bakit? Biling ko! Biling ko. Bibiling ko 6,500 pesos. Give or no give? Give or no give? No give. 1,000 pesos. Give or no give? No give. 1,500 pesos. Give or no give? No give. No give. Kaya tatanungin kita, ayaw mo ibenta, so ibig sabihin may balak kang gamitin. Kuya Laki! Sure win! O tuloy ang laro. Bunso! O pera! Magic mo na to! Na maging zero! Kuya Laki! Zero nga. Para naging estatwa ka. Masaya, masaya ka. Wala ka ng 100 pesos.
Pesos piso, pero nandyan pa rin ang 100,000 pesos.
Parang bigla ako naramdaman si Jeffrey.
Jeffrey, nararamdaman mo eh, Kuya Alakim, pati mo maibenta sa akin na ito. Hindi ko na bibili niya ng kanina ng 1,000 pesos. Akin na. Game! Okay, okay na yan. Sige mo. Okay. Game! Game! Okay na. So, Kuya Alakim, ibig sabihin ay isang beses ka na lang pwede mag-usap. Ngayon, Kuya Alakim, tatanungin kita. Isipin mo mabuti ang mga klaseng pagkain dito. Panalong-panalo ka na. Sure win! O usog! O pera usog? Pera usog, ibig sabihin nun,
Wala pa si ante? Te? Wala pa si ante? Wala pa, te. Wala na siya. Sakay, nagsabot ko.
Kuya Alakim Tablet. Ikaw ba ay may pinag-aaral o may mga kilala na
Ante?
Mga bata. Kasi isipin mo ang entertainment showcase natin inihahandog sa'yo. Worth 29,500 pesos na lahat yan nakikita mo. Kuya Alakim, sure win! Usog o pera? Magkakatitigan pa kayo ni Ate Kay. Parang nag-eyeball pa kayo.
Nanag ano sa laan sa direct ka naligo ba? Ha? Oh, ba di ba ano makaligo direct ka naligo. Oh, mo ang tubig ti init.
Dahil tinitigan mo lang din naman si Ate Kay.
Init ang tubig. Init ang tubig ba?
Ate Kay!
Ay, ano say nga magkuan siya CR siya kay sayo na siya lugag lugag. Aday.
Tuloy yung titi mo?
Grocery. Bakit parang ikaw pinaguguluhan na? Ayan, bagay na bagay ang grocery na yan ay worth 4,000 pesos. Kuya Alakim, lahat ng nakikita mo.
So, ayan yung ano namin, yung kapitbahay namin. Ayan po ay yung auntie ko, Char. Diyan din sila, marami kami dito. Halos lahat kami, diyan kami kumukuha ng tubig. At uli, meron kaming ginagawang ano, sa bahay talaga namin, ginagawang balon. Kaya lang, medyo ano siya, hindi pa siya gaanong kalinaw. Kaya dito na muna ako, guys. Ayan. Diba, oh, chismis-chismis yan. Ganun.
Pan.
Sandalian natin.
Awa ko diha. Abot. Mabasa ko to. Ha, taga iyang may tubig ni ko diri ah.
Dalawang
Ha?
Bigas na po mo.
Ano?
Bigas na tao! Kami eh, dalawang bigas.
Sarado ba?
Kinurik na ako.
Awa na, tubig na.
Grocery, wala ka na grocery. Bakit meron na akong bigas. Dalawa pa yan. Nagkakahalaga na lahat yan nakikita mo na sa bahay. 35,700. Alakim, since ikaw naman ay parang desidido na, pwede bang bilhin ko na rin yung huling usog jeep mo? Bibili ko yan ng 500. Yun nga lang, pag binili ko na yan, hindi ka na pwede makapag-usog. 500! Give!
Ako pa yung mga kuan eh, mga tao sa balay nimo.
1,000 pesos.
Ginoo ko ka taas anang kuan.
Give or no give?
Kaya gani pinpulihan na nako si mama magkabit.
Kung ganon, sure win! Usog o pera usog?
Ano ba ito?
Magician ka sana imamagik mo nga ito ng isigaw mo na ng todo. Wala nang pakialam.
Karon na ko na, taranta na ko karon dira pa inubago sa taman ito mabati mo sulod. Ako hangin. Dili Sabi, hindi mo ra nga.
Ano ang nangyari, Kuya Alakim? Hindi mo
Ang imo lang mabatian sa sulod da ay kanang ang pultahan nga kanginan sa ligo mao ra. Ang bintana. Ora imong mabatian kay nakasulod sa sulod sa imong balay.
Sabi ko na sa iyo eh.
Yung pala sa eyeball mo. Kay Ate Kay, pakibuksan. Kay Ate Kay pala.
Kada anak ba nga?
Kuya Alaki,
Bantay.
Ate, nag-iisa lang talaga siya sa kaya at dahil dyan, Kuya Alaki, huwag ka mag-alala dahil uuwi ka pa rin naman with 11,000 pesos.
Thank you very much. Kahit hindi mo nakuha, alam mo yung kinakabahan ka, at the same time nag-i-enjoy ka. Maraming maraming salamat ulit sa shout out sa lahat ng mga host. Salamat. 11,000.
Oh, I stand corrected. 11,010 pesos.
11,010 pesos, malaking tulong po yan. Malaking tulong. Maraming maraming salamat at lalo na kay Lord. Thank you very much.
Alam mo, dahil malapit na rin naman ang anniversary natin, di ba? So, tingin ko na rin yan para 500.
Thank you very much.
Ito na ang mo na meron ka ng 11,510 pesos. O, di ba, Kuya Alaki, maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy ka at susunod, Buhay Artista na sa pagbabalik ng Uptown Town.
So, ayan guys, patapos na ako. Alam niyo yan, ang dali, bilis-bilis ko maligo guys. Basta makuha ko lang yung ano, yung mga madudumi. Ayan, napakabigat ng ano niyan guys, ng tabo. Ayan. Yan yung tabo. So, in the final, so, grabe talaga, like, ang sarap niyan guys. Woo! Oh my God, sobrang lamig. <laughs> Final, sobrang lamig niyan guys. Ayan. Tapos na si Madam Ai Ai. So, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa channel natin, please mag-subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kalimutan i-click yung ating like button. Then, yung notification bell on natin. And then, i-subscribe nyo na rin po ako ha. Sige guys, thank you, thank you so much. And see you on my next vlog. Thank you. Bye! Mwah!